Yan mga buddy, fishing na naman tayo. Medium sit up yung gagamitin natin. Of course, same sit up pa rin, same uh, spot pa rin kasi yun lang yung malapit dito sa lugar natin. Magtra-try tayo kung makakayari tayo ngayong one lure challenge tayo ngayon mga buddy. Sabiki yung gagamitin natin. Target natin na isda yung mga talakitok. Yun yung usually na nag-strike dito sa spot natin. Yan, yung sabiki natin. Sabiki. Sana makadali tayo. Palutide pa lang to mga buddy. Ayan, let's go. Yan mga buddy, yung setup natin ngayon ay medium. Tapos yung reel natin ay four thousand series na Stradic. Yung rod natin yung Stingray. Uh, eight, eight yung haba. thirty to fifty grams. Pang uh, shore jigging to yung rod natin. So ayan, let's go. Yan, palutide na. Ito na tayo sa ating spot. First cast sa sabiki.
Yo. One lure challenge. Sabiki. Oh, fish on mga buddy. Fish on. Fish on. Fish on. Talakitok to. Yun, di talaga tayo binibigo dito sa ating spot. Yan, talakitok. Agis ulit. Baka may kasama. Quick fishing lang to mga buddy.
Oh, fish on na naman mga buddy. Fish on. Sige, malakas yung drag natin. Fish on, malaki-laki, mabigat. Or sumabit. Sige. Sige na, dara na. Malakas talaga yung mga talakitok. Oh, dalawa. Yun, goods. Dalawa mga buddy. Timing tayo ngayon sa kawan. Madulas. Wala tayong dalang gloves, mga buddy. Yun, tatlo na. Agos ulit. Oh, nagbubura-bura dito. Andun yung kawan. Ang kapal ng isda doon. Bumubula-bula. Nasa tabi lang sila mga buddy. Sa may alunan. Hindi ko matamaan. Yun, strike. Eh, strike. Eh, tanggal pa. Nandito na sa harapan natin. Sayang. Natanggal, nadulas yung grip natin.
Wala na. Pahinga muna tayo, pahinga. Hagis ulit. Ando na naman dyan. Strike. Uh, strike. Eh, natanggal pa. Ay, hindi, meron. Ay, wala, tanggal. Eh, lapitan natin. Hinahabol nila yung maliliit na isda. Ah. Lipat tayo, lipat. Yan, lumipat tayo mga buddy. Dito lang sila sa mababaw. Oh, fish on. Fish on. Fish on. Eh, tanggal pa. Eh, ba't natatanggal? Sayang. Uh, kakaalis yung kawan. Oh, fish on na naman. Fish on. Huwag ka lang matatanggal. Huwag kang matatanggal. Ang dami nila, oh. Hinahabol yung mga maliliit na mga isda. Huwag ka lang matatanggal. Bagal ka, soldier. Bilisan talaga to. Pabilisan sa paghagis. Oh, andyan na sa harapan lang natin. Oh, fish on. Oh, pagbagsak lang ng lure.
Natatanggal. Di na gaanong nag-i-strike sa sabiki mga buddy. Kilala na nila. Oh. Oh. Nandyan pa sa harapan natin, kasasabi lang. Nag-i-strike lugod. <laughs> Oh, fish on. Fish on mga buddy. Fish on. Fish, tanggal. Bistado na nila yung sabiki. <laughs> Oh, fish on na naman. Fish on. Fish on. Sus, tanggal. Isa lang siguro. Eh, tanggal pa. Parang nagsusunod-sunod yung unhook natin. Nagsusunod-sunod yung unhook. Abante tayo ng konti. Oh, fish on. Yan, sa harapan na nag-strike. Sa akin ka na. Yun, dalawa. Yun, dalawa. Yun. Susunod-sunod sa sabiki. Kaya pala, di ganong malalaki mga buddy. Madaling matanggal yung iba. Yan sa harapan natin, nag-strike. Dahan-dahan lang yung retrieve. Para yung madaanan, nakahabol. Yun, bumagsak doon sa harapan. Strike nyo na. Hindi na ko na mapauwat.
Marami na kasing mga na-unhook mga buddy sa, sa sabiki. Siguro magsusumbong na yon. Oh, may humahabol pa talaga. Pero ayaw nang mag-strike. Oh, oh, munti ka na, munti ka na. Munti ka na. Nahabol nila. Nasa harapan na kung mag-i-strike. Nag-aalangan. Oh, strike, strike, strike. Hindi ka na makakawala. Oh, dalawa. Sige. Tanggal pa siguro yung isa. First time natin maka maka-experience ng ganito mga buddy dito na magkakawan. Kaya sulitin natin. Yan mga buddy, yung huli natin. Harvest na tayo. Hagis na naman tayo. Andyan lang sa harapan. Oh, fish on na naman. Fish on. Yan, dyan yung kakapalan ngayon ng mga talakitok. Oh, ang lakas. Oh. Ito yung tinatawag siguro na bahaulo. Dito gaanong lumalaki mga buddy. Kaya ikip na natin to.
Dalawa sana yun. Natanggal pa yung isa. Yan, dyan, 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 dyan. Dyan, fish on! Fish on! Fish on! Tapang mo ah. Hagis na naman. Dyan, sa tapat. Wala na namang bumubula. Saan kaya sila napunta? Oh, fish on na naman. Yun. Oh. Hagis na naman tayo. Fish on. <laughs> Diyan na sa harapan, nag-strike. Yan mga buddy, last cast sa araw na ito. Kung may hahabol pa na talakitok. So ayan, wala na mga buddy. Hanggang dito na lang. Ayan, maraming maraming salamat sa napakaraming huli natin ngayon. First time natin maka-experience ng ganitong karaming huli. Nakatiming tayo ng kawan ng talakitok.
So ayan mga buddy, yung huli natin, catch of the day. So ayan, tight lines. Thanks God. Yan yung mga nakuha natin ngayon na talakitok. Marami-rami. First time nating maka-experience na makahuli ng ganitong karaming talakitok. Nakatiming tayo ng kawan. Yun, using our four thousand series pwersahan na reel. Sabiki yung ginamit nating pamain. Yan mga buddy, tight lines. Harvest talaga pag sabiki. Kaya kayo magsabiki na. Yan, marami-rami rin. Maraming maraming salamat sa biyaya. Shout out sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood sa ating munting channel. Tight lines. Thanks God sa napakaraming blessings na ito. First time tayong maka-experience ng ganito na makahuli ng marami-rami. So, more uh, fish pa. Fish be with you mga buddy. Ayan, ayan mga buddy. Di talaga tayo binibigo sa ating spot. Meron na naman tayong pang-ulam. Makakalibre na naman tayo. So ayan mga buddy, hanggang dito na lang. Shout out sa inyong lahat. Tight lines.